So for today's video nga mga kaod, dito tayo ngayon pupunta sa MOA. So mamasyal tayo dito. May bago raw pasyalan dito, yung Sky MOA ba yun? At dito nga nasa parking na tayo. So ito parking pay to rito guys.
Parang per hour, gano'n?
Hindi po yan, fix na po yan.
Ah, fix na. Okay po. Saan yung motor?
Dulo kanan.
Okay, thank you. So, ay nakita ko sa vlog guys is bayad agad hindi daw. Alright, at least alam natin. So, huwag lang natin walain to according to the etc.
So ito mga kaod, sa mga gustong pumunta dito to sa may MOA. So sa ano tayo, seaside tayo magpa-parking. So magpa-park. So ito going tayo dun sa dulo. Sa dulo siya guys and right. Dun yung pinaka-parking ng mga motorsiklo. So tara, let's go. So ang parking fee nga pala rito is 50 pesos. So tuloy-tuloy na daw yun according sa babae kanina. So pag galing ka ng parking mga kaod, so madaanan mo to sa malaking Ferris wheel. Siyempre, ito yung pasyalan dito talaga.
So akyat tayo ron guys. Ayun.
So dyan tayo akyat guys. Yun o.
Yung sky doon na akyatin natin yan. Sa Nebot Bridge. Sa Gantadan. So let's go. Akyatin natin yan. So ayan, akyatin natin. Ano ba yun? Ano? Daming tao. So today is Sunday. So pwede na. So akyat lang tayo dun guys. Akyatin natin yung bagong pasyalan daw ng ano, SM MOA. So I think sa taas daw, Sky Garden ba tawag doon? I don't know. So pero sige, try natin. Let's go. So ito, sakay tayo dito ng elevator, escalator. Alright. Ito pala kay kasi.
Ano pala to? Nilagyan na pala ng salamin. Ano? So before wala pa yan. Let's go, let's go. So ayun yung Sky Garden sabi nila.
Dala ni ano pala, kopyado, nakalimutan.
Alright. Nasaan yun? Asan yung daanan nun? Saan yung daanan? Ayun. Ayun, nakatalikod. Ayun, ayun, ayun. Ayun yung daanan mga kaod. Let's go. Try natin akyatin. Alright. Sabi wala namang entrance fee rito. Alright. Ayan no. So around, nasa second floor siya. Level 4 nakalagay. Ayan. So let's go. Akyatin natin. So marami rin tao guys nang galing doon. So yun yung problema natin is hanapin yung daanan ng sky something. Yata. Alright, dito tayo. Let's go, let's go, let's go. Alright. Yun. Okay. So ayan, pagpasok mo guys, oh. Tubig. Oh, mabasa. Try ikutin natin to guys. Try natin ikutin. Alright, alright. So dito may Starbucks. Starbucks NCR. So dito tayo, dapat makadungaw tayo dun sa labas. Sa Starbucks guys, sa mga hilig mag-coffee-coffee dyan. Ayun oh. So may Starbucks inside. And dito good for kids. Napakaraming kids. Grabe, daming bata.
So gusto ko dun mag ano, gusto mag... Teka lang, try natin kung makadungaw tayo rito. So ayun mga kaod, doon tayo nakaparada kanina. So doon ito nakaparking eh. Malayo. Kasi na. So ayun mga kaod, ang daming tao. Ayun no. Teka lang, taas ko lang. So ayun, bali doon tayo galing kanina. Ayun. So binaybay natin yung ano na yan. Sa ano yan, left side ba yan? Right side. So may parking. Ah, dyan yung exit. Ito pala. So ito yung entrance guys. Ayan oh. So dyan yung entrance. So pasok tayo dyan and then going doon. So pagpasok mo dyan, ay yung ano, sinasabi ko kanina nakabukod yung parking sa motor. So ayan, that's woman. So dyan yung mga motor. And dito for the car. You know, tingnan mo yung kotse, pumasok doon. So ayan, pang motor yan eh. Pinagbigyan ni guard. <laughs> Sakto yung motorcycle lane yan dyan. Ayun, pinagbigyan. So ayan, pinagbigyan siya ng guard. Yun. So ayan, motorcycle. So di naman, wala namang tao rito sa kabila. Ayan. Ayan, nandun sila yung siksikan. Instead na for motorcycle lang yan. Ito, tama to. So ayan yan, papasok sila dyan. Ayan. So nandun yung parking. Doon tayo nakaparada. Pakalayo. So ayan, pagpasok natin dyan. Ayan, eto kunan natin to. Sundan natin. Or yung motorcycle na lang. So ayan. Pagpasok ng motorcycle na yan, so pupunta yan dun eh. Paparada yan dun sa dulo. Alright, so motorcycle. Ayun, ayun yun, sundan natin. Ayan na siya. So ayun. Tayo natin to. Ayan, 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 ayan. So ayan na. So sa pinakadulo niyan, right side, pag nagmumotor tayo guys. Saan na yun? Nawala na. So basta dun, right side dun sa pinakadulo. Ay may guard doon. So maghanap lang tayo ng slot dyan sa mga gilid na yan. So ayan, ayan for four wheels. So for motorcycle doon naman maluwag naman sa loob.
So ito nga mga kaodi, 6 7 PM. So ayan, naabot tayo ng fireworks dito sa ano, MOA Sky. Alright, manood muna tayo guys bago tayo aakyat pa sa second level ng ano, sky nila.
So ayan guys, pwede pala mga bata dyan. Ayan oh. So ayan, nilalaro ng mga bata. Ayan oh. Di siya bawal. Pero pwedeng madulas sila dyan. Parang dulo, no?
Yan, yan, yan. Pwede hawakan
Ito yung dulo. Wow, nice. Picturean lang natin.
Uy, wag kayo dyan! Uy!
So, alright, akyat tayo. Try natin sa taas.
Eh, picture na kayo.
So, try natin sa taas. Let's go. Taas-taas to ah. Semento.
Bilisan mo na.
Angas ng LED oh. Naka 3D. Angas.
You have your food with
Galing, galing. Nakakahingal.
May sarili ng desisyon.
Alright, nandito na tayo. Galing ng LED, no? Naka 3D. So, ano meron dito sa taas? Elevator pala doon. Ngayon sa MOA. So, may isang bagong pasyalan dito sa Sky Garden ng MOA, guys. So, this is the first time na nakaakyat tayo rito, mga kaod. So, tignan mo natin inakyat and inabutan natin yung kanilang fireworks display kanina. So, it's good naman. Medyo nakakahingal na <laughs> pag-akyat dito. So, medyo mataas talaga. And of course, this is the rooftop. So, and bukod pa dito, meron pa dun sa baba kanina, nadaanan na natin. So, ito na talaga yung pinakatuktok niya. So, ayan, papakita natin guys kung ano meron dito sa taas, syempre. So, ayan, sa mga gustong bumisita rito guys, eh, wala naman po siyang bayad or libreng-libre po siya natin mapupuntahan and ma-experience dito sa taas. So, and of course, may mga puppy or sa mga pet lover, pwedeng pwede.
So meron silang ano rito, good for sa mga puppy natin. So pwedeng pwede yung mga dogs doon ipasok. So I don't know kung magkano yung entrance fee para makapasok yung mga pet dyan. So ayan mo, wow, elevator, restroom. So available yan dito guys sa taas. So ayan, that's it muna guys. Ikot muna tayo. Ayan, or pwede tayo magpahinga rito. And I don't think so na pwede tayo magdala ng foods dito. So try natin tanong siya. Kaya pwede naman magdala ng mga foods dito. Mga foods, drinks, pwede naman. Iakyat. Sige po, thank you. So ayan guys, pwede daw mag-akyat ng mga ganun. So wag lang tayo magkalat syempre. <laughs> Bawal yun. At least malinaw guys, di ba? Na pwede tayong mag-akyat dito ng foods, drinks. And of course, kanina may Starbucks naman doon sa pagpasok natin. So pwede pwede yun guys. So that's it muna. Ikot muna tayo. So sa mga gustong pumisita rito mga KAUOD, so wala naman po itong bayad and libreng-libre. So meron pa pala ron sa dulo, ano? So mga gustong pumunta, so meron pa pala ron. Paikot pala siya. So kung gusto niyo bumisita rito guys, is libre lang po siya and of course malawak. So doon sa ano, sa baba kanina is mga ano doon, Starbucks. And of course may mini fountain doon. Ang pinagtaka ko lang bakit pwede yung mga bata doon. So possible kasi madulas sila. So I don't know, but pinag open siya na pwedeng puntahan ng mga kids or bagets. Pwede maglaro doon. Marami akong fountain na nakikita talaga is bawal yung ganun. Pero this time <laughs> guys, kahit pa paano napuntahan ko kanina doon, eh pwede mga bata yun, hinahawakan pa yung fountain doon. So ayan, ikutin natin doon mamaya. So pakita ko lang. So ayun, meron pa pala ron sa likod. And of course, this one is bubong na yan eh. So bubong na siya ng MOA. And of course, ayun pa. So malawak dito sa ano, rooftop mismo. Kaysa doon sa ano, level 4 ba yun? So dito is malawak siya. And di natin alam kung gaano nakatagal to guys. So ang galing, galing din ng MOA, ano. Naisip nila tong ganito na mas malawak. Ang problema ay summer nga. So ayun, meron pa doon, no? So mamaya puntahan natin yun dun sa part na yun. And dito muna tayo. Tapos doon, paikot tayo. So let's go. Try natin umikot pa ganun. So, tara. Let's go, let's go. Lawak. So let's go. Ikot na tayo. So ito, artificial lang. So artificial grass or parang made of plastic. Oh, astig nun, no? And dito, ay artificial din ng mga kabote. Ang galing.
So I think MOA Arena na yan dyan. Or parking. I don't think so kung tama ba ako. Yun, oh, lalaki ng mushroom. So ito nga siya is football. Ayun, oh, malaki rin pala. So malawak. So dito muna tayo. Kailangan natin ipakita sa kanila. And then saka tayo ikot sa kabilang side. So malawak siya mga kaod sa mga gustong bumisita rito. So pwede yun, of course, walang entrance fee. And libre. Pero wala siyang mga tindahan dito like mga shake, gano'n. Mga siomai-siomai, anything. So doon tayo sa loob ng MOA mismo. So itong garden talaga is, yun lang, pasyalan, ikot-ikot lang. So dito pwede tayong umupo. Like, ganyan sa ginawa nila. So alright. So, ikot tayo. Then mamaya ikot tayo doon sa kabila. Na-curious ako doon sa football eh. So dito may tubig din. Or wash your hands, anything. Kung halimbawa, kumain tayo ng chichirya. So ito, parang sa parking na to doon sa may ano, public vehicle. So alright. So check natin dito banda. Ayun, MoMA. <laughs> Sorry, sorry. MOA Amphitheater pala siya. So this part. Alright. So dito tayo. Ang galing. Ang galing, galing. Napahanga ako sa MOA. Unexpected na gagawin nila tong ganito. So syempre, unang-una gumawa is SM North. Ano, napa-red carpet pa, no? <laughs> So alright, let's go. So yan, may elevator dyan. So mamaya ikot natin sa kabila, guys. So ito yung amphitheater. Galing. Hindi ko in-expect guys, kaya ng MOA. Galing, ano? The Sky Garden. Or mas kilala siyang MOA Sky. Husay din. So goods pala ito siya paggabi, ganun. So ayun. Alright. So we need to